Sa mga may karinderya, magustuhan kaya ng customer nyo to? Limang malalaking piraso po ito ng hita ng manok, may buto at saka may balat. Hihiwain ko po sa gitna at medyo ang lalaki ng tipak. Tatanggalin ko rin po yung medyo sobra-sobrang balat ng manok. Hindi po natin kinakailangan yun. Ang gagawin ko po ay pagugulungin lang po natin sa harina. Painit po tayo ng mantika. Iprito na po natin ang ating manok. Dapat po yung may balat ang ididikit nyo sa mantika. Una. O, nakita nyo po, oh, nagmantika na yung konting balat. So yun po ang nagparami ng mantika natin. Baliktarin na po natin. O di ba, ang ganda pong tignan. Tatanggalin ko na po. Malasado pa lang to ha. Hindi pa po lutong-luto. Nawala lang po yung konting dugo oh. At tatanggalin ko po, sasalin ko sa isang malukong. Dumami po yung mantika. Tatanggalin ko muna. Hindi po natin kinakailangan yon, oh. Sobrang mantika. Konti lang po kinakailangan natin. Mga dalawang kutsara lang po siguro. O ito po, kung may nabalian, pwede niyong gamitin langis, pampahid sa likod. <laughs> Joke lang po. Unahin po natin ang sibuyas. Bawang po. Kamatis. Kung mura po kamatis, dagdagan nyo po. Ito po'y tatlong malalaking kamatis ha. Maigi yung ligisin nyo ng maigi dahil dyan po tayo kukuha ng sarsa, yung sabaw. Isang malaking patatas po. O, unahin na natin yan. Sasabawan ko na po ha. Dalawang tasang tubig po ito. Lalagyan ko na po ng asin. Paminta. Katitik na asukal. Kung kayo'y kasama ko pa po mga kaibigan, pakibanggit nyo nga po kung taga saan kayo. At pag nabasa po ang comment nyo eh, mabulyawan na po kayo ng isang matamis na pagmamahal dyan. Salamat po. Takpan po natin. Malambot-lambot na po yung ating patatas. Lagay po tayo ng chicken powder, chicken seasoning kung gusto nyo po para magka-sarap-sarap din na ng lasa pag meron yan. Paborito ko pong green peas, yung senyorita. Pilipinas pa lang eh, talagang lagi kong gusto ang ulam eh, maganari oh. Paborito ko po yan. Maglalagay po tayo ng kabuti sa lata. Pero kung may sariwa kayo, sariwa na po. Mas mura po kasi yung sariwang kabuti din sa lugar ko. Patis po ang pantimpla natin. Dapat po toyo, kaya lang baka umitim ang sabaw eh. O siya, ilalagay ko na po itong malasadong manok. At hayaan na po nating maluto ng tuluyan. Limang minuto pa po, ayos na yan. Isama na rin po natin yung natirang juice. O sandali po ha, hindi pa po tayo tapos dyan, may ilalagay pa ako. Nakita nyo, ang gandang tignan, no? Tostado po yung balat, luto yung loob ng manok, at malapot na po yung sabaw. Hindi karamihang sabaw, naging sarsa dahil dun sa ating patatas syempre, tsaka dun sa harinang pinagulungan natin ng manok, sumama na po sa sabaw. Di pa tayo tapos. Gawin natin creamy.
Ito po ay gatas. Pwede rin pong all-purpose cream. Konting halo. Hinaan niyo po yung apoy at baka makorta po yung ating gatas. Lagyan natin ng maraming kinchay, kung malunggay meron kayo o kaya cilantro para po maganda ang presentation at nakakatulong yun sa lasa. Haluin po natin ng konti. Patayin niyo na po yung apoy at hayaan nating malanta yung ating uh, gulay na berde. Tapos. O ito po isang ulam na madali ang panghandaan. Yung mga nagkakarinderya, eh, pwede nyo pong subukan itong lutuin at baka magustuhan po ng mga customer nyo. O bukas po, iba naman. Sasarapan din natin at uh, nang magustuhan nyo at ng pamilya nyo. Ayos! Ron Bilaro po!